May mayroon. Malaga eh.
Ah.
Ayan o. Sabi ni Auntie Hana, bigyan mo pa ng margoso.
Mayroon kalabasa, sir, dala ka.
Nag-harvest ng talong si Kuya. Bibigyan niya daw kaming talong. Kuya Leonard. Soy! Soy, mayong wa gali na kaon. Soy! Soy! Good morning, Soy! Kalipyo sang balay nila, oh. Basi may ayam. Ay, may ayam. Ay, ay. Soy! Ikaw lang da isa? Ikaw lang isa, de? Wala ka kasama? Saan si...
Obra?
Nag-obra, sala? Oh, halika. Halika. Pasok ako. Mm. Kumusta na ikaw?
Amo gapon pag
Ah, mabuti na. Oh, na, mabut.
Amo gapon pagayan mo pangabo ayat mo ka.
Mm. Upo muna tayo. Yung tatay mo saan? Nag-uwi na?
Ha?
Nag-uwi na yung tatay mo? Dito pa?
Ha?
Nandito pa yung tatay mo?
Sung payat, sung sung payan, payan man.
Nag, nag...
Hindi, wala to na siguro.
Oo, saan saan sila, hay?
Ha?
Saan?
Nagubra, nagubra, nagubra.
Nag-obra?
Obra, way nang bukas. <laughs> Noon.
Mm-hmm. Ay, yung mga bata saan?
Nag-eskwela, eskwela.
Ah, may pasok ng... Wala pa mang pasok ba ngayon? May pasok na ngayon?
Manamo, manamo. Manamo tayo sa isang mag-eskwela, eskwela ko kabat.
Mm.
Umuran.
Nandun na sila? Nagpasok yung mga bata? May pasok na ngayon? Yung ma- mga bata?
Ako?
Yung mga anak mo?
Bata sa usawa ko.
Oh.
Nagubra, ubra. Isa karon muli, karon, karon.
Pati si pati sila kasama, mga bata, ang mga anak mo.
Papa ko?
Mga oo, sa siin.
Naguli-uli, gusto ka, dugo, gusto ka, dugo, gusto ka, dugo.
Umuwi na. Oh.
Manang may sakit man. Parehas kami nga duwa. Duwa kami parehas.
May sakit man, parehas kayo.
Ni sakit-sakit man.
Ay, yung mga anak mo.
Bata ko, nag-eskwela, eskwela.
Oh. May may klase sila? Oh, may klase.
Ako lang isa, ako lang isa din.
Ba't may may klase sila?
Ewan ko. Summer?
Di ba ah, July ang umpisa ng... Ba't may klase ang mga anak mo? May pasok sila?
Bata ko, nag-eskwela.
Ha?
Ako lang isa, ako lang isa.
Eh, may klase na subong aw? May klase subong?
Oh, isa karon muli, karon, karon muli, karon uli, karon.
Kailan nag-umpisa ang klase nila?
Oh. Ay, sing, ay, sinong wala, ang singan tinima ni sin tinima si timo si mga mo noon.
Saan unang... Um, san? Ha?
Ang tinulang limina, limita si tula, si mga ano pala no.
Mm.
Ako, singita na mo si hindi, hindi lang, hindi lang.
Pero ang isawa ko, ginamasing. Ako, ang ginabuhan tinambang. Balik-balik ako.
Gabaligya ka?
Balik ako, tinula.
Ah, nagabaligya daw siya ng tinula ngayon. Mm-mm. Ay, abaw. Radyo mo yung tumutunog? Radyo mo? Pa-off mo muna, pa-off. Yung radyo.
Patay. Patay radyo.
May, yung radyo?
So,
Yung radyo. Radyo mo, nagatunog. Yun yon, may copyright yun eh.
Oo, oo, oo.
Da?
ah, as, ano na? Asing, asing, asing.
Radyo mo to?
Asing, asing, mo, sige, dada.
Ah, diri. Oo.
Oh, ang galing.
<laughs> Oo, kay copyright, copyright ba?
Mau.
May music, may music. Mm.
Oh, sige mo, sige mo, sige mo, di mo na tanda.
Ha?
Sige, tanam ko, sige, diga. Sige, basta ko, diga.
Hindi ko maintindihan sinasabi niya.
Saan mo, sige, tanam ko, sige, diga.
Parang, ah, mga gulayan, may gulayan.
Oo, ayun na.
Ay, ang ganda, may mga gulayan siya.
Eh, sige, para masarap na lang sige mo ko, diga.
Ay, ang ganda ng mga gulayan nila.
Eh, tanam ko.
Ang daming tanim. May may mga talong. Ang dami, oh. Ito, oh, ito, te, oh. Ang ganda, ang ganda, oh. Ng mga tanim nila, oh. Grabe, oh. Oh, may mga bunga ang mga talong nila, may mga okra ang tataba, oh.
Siya yata gatinda eh. May tanglad, may okra.
Hmm. Te, oh. Ikaw ang naglalako ngayon ng mga gulay? Ikaw ang naglalako?
Tuya, tuya na, gubra, gubra, gubra.
Mm.
Isawa ko, itong gubra, gubra.
Nagtrabaho daw yung asawa niya.
Gubra.
Ikaw naggugulay, naglalako ng gulay, yung mga ganyan?
Kami nga duwa.
Duha ka mo?
<laughs> Garing, garing isway, suko-suko sa may hilamon.
Ah,
Gamit ko silo, ko silo. Gamit ko silo.
kutsilyo? Ah, nagapaghilamon man daw siya.
<laughs> Gabot mo, wine ko masikot mo ay.
Nagapangdamo rin siya.
Daman.
Mm. Hay, okay.
Amura sing tarong-tarong. Amura sing kinatamaw.
Yung mga anak mo, may klase na kaagad ngayon? May klase ta ang mga bata mo?
Sino?
May klase sila?
Ay, no, sobrang.
Oh, sige. Ihatag naton ang kwarta bala para ana ana na.
<laughs> Sige, sige, branda.
Oo.
Sino sa kumanto, sino, sino na. Pero pa sa pag-inom, inom, inom, inom kong dalang bes, inom ko dalang bes, sa kamay ko sino.
Kay apa.
Sa nga sa salad sila nga, sa salad, sa salad sila nga, lagaw, lagaw, salad mo, inom mo dalang bes mo.
Oo. Mm. Oo. Sabi ni si Ate Rosel nagpadala sa atin ng pera, mga kapobre. Sabi ko, naisip ko, mas kailangan nila itong pera na ito.
Ah, kasi yung mga anak nga nila ay nag-aaral, pambili ng mga mat- ng mga materyales, ng mga school supplies, ayan. Tsaka makita mo naman ang pagsisikap nila na talagang ayan oh, nag, naglalako sila ng mga gulay, nagtanim ng mga gulay, may mga pato, may mga manok, talagang makita mo yung pagsisikap nila. Pangbakal ini sang school supply bata mo ha?
Bata ka?
Oo. Pangbakal sang mga notebook, notebook gamit sa school.
Da. Good. Karon mo uli, uli, karon mo uli, uli.
Ah. Ari oh. Um four thousand six hundred seventy-two ini.
Ah.
one thousand,
Ah. <laughs> Ah.
two thousand,
Ah.
three thousand, four thousand,
Ah. Ah. Ah.
five, six fifty. Yan.
Ah.
And may mga pila pa ni, mga barya-barya ni.
twenty.
twenty, uh, five, uh, twenty, ten. Ah, twenty ini? twenty.
Oo, twenty.
Ah.
Tapos may change pa nga three pesos yata.
Ano ko, hindi ko marunong. Ay, three pesos. Ah, sige.
Da.
Mm.
Eh, salamat. Di bakal kong daraw. Bakal kong darawat ng bugas. <laughs>
Bug- bugas kag ang school supply sa bata mo. School supply, oo.
Bata ka. Eskwela. Oo.
Oo. Bakal mo ha?
Oo.
Oh, sige. Tago mo na, tago mo.
Um, mm.
Oh, okay, sige.
Eh, salamat, salamat, di ba?
Mm.
Darawat bugas, di bakal kong darawat. <laughs>
Bugas kag bugas kag bakal ka sang sang ano ha, sang school supply sa bata mo.
Ah, ah.
School
Ang bata ka?
Gamit.
supplies, oh, gamit sa eskwelahan sa bata mo.
Ay, basin hindi ko pag-eskwela, eskwela.
Ha?
Hindi ko pag pag pag-eskwela, eskwela, minsan bakal, bakal. Hindi yung, way kusing pag-eskwela, eskwela ba itong, hindi ko kamaan, bakal, bakal, sang,
Mm, itago mo na, itago mo.
Ah, hindi. Hindi people.
sang papel, papel, sang bakal.
Mm. Oh. Si ba- bana mo ang pabaklon mo eh. Oo, oo. Ate, sige. Oh, yan na po mga kapobre. Basi madula.
Ah,
Eh ano mo, ibutang mo diri, ayuson mo gid. Itago mo, itago mo dito.
um,
Mm.
ah.
Uwa ta?
<laughs>
Ano pa?
Grabe si Borns ito sa tangke.
Ah, nagawa sa tra- tangke. Saan yung mga anak niya? May klase daw? Wala pa man klase ngayon.
Wa pa, wa pa klase nagwalaran pa siguro kataguan ta na kwarta nga ron ay basi kundi sudlan ina imo ina. Igugutong paraan.
Gani, ay paano to? Siin bala si kuya?
Ay ito nga ni malang ho sa nagpaobra abi kami sa among maisok nga kung hunong hay hay tawgon lang ito madali man lang.
Ay, sige, sige.
Oh, ay iya man lang ho.
Ikaw lang, te, matawag.
O ako lang ay basi kun Tawagan ko nga ni sa
O, sige. Baka baka pasukin daw yung mabuti. Hintayin na lang muna natin. Ha? Ba't yan na ganyan?
Naga, hindi ka maabot.
Hindi, ganyan, oh.
Isugay, ito ito na ko.
Ah, iya bang masyado.
Oo. So, hintayin, tawag, tinawag ng kapitbahay si Kuya Leonard bago tayo umalis ay hintayin muna natin kay baka daw puntahan ng ibang tao ba. Baka yung pera niya mawala. Hintayin natin muna. Hintayin lang natin, saglit man lang ito. Natin si Kuya Leonard. Ang taba ng mga ano niya oh, mga pananim niya oh. Ay dadaan oh. Ganda ng mga pananim niyang mga may mga gabi. Ayan oh. Tour muna tayo dito. Ang taba ng okra. Ayan oh, grabe ah. May mga sitaw. May mga talong. Oh. Kanami taya ang ilang ang mga pananom bala. Hmm. Lagko ang kwano? Dako sang lalaki ng talong oh. Ayan oh. Oh, di ba la? Daming tanim ah. Kaso ito na, tag-ulan na. Maano na ito? Nang malalanta na. Kaya malalim yung kanal niya. Kasi may posibilidad malanta. Hulato naton si mister mo ha. Bago kami maghalin, eh, hulato namon siya.
Sila, sina, ah.
Ha? Si bana mo, hulato namon.
Bata ko.
Oo, hulato namon.
Sige lang, sige lang.
Mm. Sige.
Sige lang.
Hulaton anay naton ang ginsulang ni auntie. Yan yung sa malaking bahay, oh.
Diba?
Oo. Kasi tagutom daw ngayon, baka puntahan, puntahan siya ng mapadaan ba na tao ag kunin yung kwarta.
Saka,
Buti na ang safe.
may manok pa kamo?
Gusto, gusto kong maglaba ko sa labador laba. Para sa para sa lawas ko maasang oh.
Galaba daw siya. Hmm.
May manok pa kamo? Manok?
Naulian na gani siya, no?
Oo.
Buay nubo.
Naubos daw ang manok nila.
Ubos, ni darawat ko bukas.
Ano, maganda na ka.
Bayad, bayad ko rin, bayad ko rin, bayad.
Kaistorya sila ni Ate Prissy, ah.
Kuryente?
Oh, darawat ko
Hmm.
Wala na alaga.
bukas. Ay, dun.
Wala na?
Wain ko na bakal ko, wain ka bayad no.
Ubos na daw.
Kakaon ko manok mo ay dun.
Ah, waay ka pang bakal.
Oo, Amo ron baligya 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 ko.
Wala pa siya pangbakal sa
Hmm.
sabod sang manok. Wala na siya pangbili ng feeds. Kaya pininta na nila ang mga manok nila. Ba, kataas ba? Kataas kayo.
Sakit-sakitan mo, sakit ulo mo.
Wala.
<laughs>
Kadaming bunga ng niyog ah. Grabe.
Aron yung mama.
Hitik na hitik sa bunga. Kanilang mga pananim.
Obra.
Gandang klaseng niyog ito.
Makapuno guro yan. Nansi Kuya Leonardo.
Saan na?
Ayan na. Oh. Ayan.
Mm. Ah, nandito. Ay, Kuya Leonard.
Ma'am, thank you.
Thank you po ha. Oy, nahuhulog yung pera eh. <clears throat> Ah, nagtrabaho ka sa fish pond?
Thank you, sir.
Sa tangki? Oo, oo, oo. Tinawag ka ni ng kapitbahay mo po dahil baka mawala yung pera niya.
Oo.
May binigay kasi kaming pera.
Hmm.
Galing kay Ate Rosita. Nagka, nagkakasakit si Ate Rosita ay uh, sa ngayon.
Oo, Ate Rosita.
Kaya, yeah, pero nagpadala pa rin siya sa iyo ng pera. Mm, anong uh, gusto mong sabihin?
Hmm. Ay, Ate Rosita, marami po sa tulong mo at saka magpagaling po kayo.
Mm-hmm. Yung mga anak ninyo, saan?
Ang anak ko po may nag, ah, nagbasa bala sa eskwelahan.
Ah, nagpa-enroll?
Ay hindi mang maging basa lang ano tag pabasa ang maestra nga para anong tawag karon ng dukanting ano tawag ano? Ang na ginapabasa lang lanay tapos so
Ah, sa compre- reading and comprehensive.
siguro mm,
Na-check rin do, do reading and comprehensive kung makapasa.
siguro mm.
Mm.
Sa reading and comprehensive.
I see. Mayroon pala doon para kung ipasa sila sa next, ano siguro?
Mm, sa mm.
Next grading or next grade.
I-check nila kung saan sila nga section, kung mga mahina siguro.
Mm, oo.
Oo.
May pera dyan, four thousand plus yan, no?
four thousand six hundred.
Ito mo ba?
four thousand six hundred. Pambili ninyo ng bigas at saka pangbili ninyo ng school supplies para sa mga bata.
Mm.
Ha?
Oh, opo.
Oo.
Oh, dito. Thank you po, sir.
Ay, parang ba- basang-basa ka.
Oo, oh, tangke may kan.
Hanggang saan ba yung tubig sa tangke?
Taga dito man lang.
Sus, hanggang hawak gid. Tapos hanggang mamaya pa yan, ikaw doon.
<laughs> Oo.
Araw-araw ka doon nagtrabaho?
Eh, bukas, ang kahapon pa man lang kami nag-umpisa, sir. Oo.
Umpisa. Oo. Oo. Kasi natakot ang kapitbahay mo, baka mawala yung pera daw.
Mm.
Kasi wala wala ang anak mo. Eh, dalawa gid sila doon nagpunta.
Mm.
Oo. Kaya hinintay ka muna namin ha. Andyan yung pera kay Ate Hana.
Um, sige po, sir.
Oo.
Gitaong, gitaong, gitaong na.
Mm-hmm.
Ni at
Yung dalawa ta bukas na.
Mm.
<laughs>
<laughs> Pambili daw bigas, sabi niya. Oo. Pero nakakarinig na siya.
um,
Maganda man yung ano niya.
mm, maka tama taman maka kan ka makarinig.
Maganda man yung uh, saka yung katawan niya maayos na.
Nagbebenta na daw siya ng gulay.
Oo.
Nagbibenta daw kayong gulay? Dalawa kayo?
Oo, isa, isa sandaman lang kami obra ko mo. Kon garing kay.
Oo. Ah, kung minsan dalawa lang sila ng sila lang mga anak mo at siya?
Mm. Mm. Kung may trabaho ako.
Mm.
Eh, minsan pumupunta dito yung taga kapitbahay kag bumili ito ng kalabasa.
Mm-hmm. Bumibili. Oo. Maraming gulay mo, may talong, may okra.
May talong. Mm.
Oo, very good, very good, no? Malaking tulong. Magkano ang kilo ng talong pag bumibili sila dito sa iyo?
singkwenta.
singkwenta?
Ay, kung mag-singkwenta man sa banwa, kaysa kwarenta man ako ginabawasan ko pulo.
Mm-hmm. Para dito napakyawin nila.
Mm.
Marami ngayon, bunga, nakita ko eh.
Oo, ay kaha- kahapon marami rin bumili.
Ay, very good, no? Uh, yan ang maganda, no? Pag may tinanim ka ay may aanihin. Ito sana ang gayahin ni Kuya Albert ba?
Albert, oo.
Yung si Albert na sa kabila, ay kita mo pag, pag walang tulong,
Mm.
Wala.
walang ayuda, ay di nakaka-survive kayo, di ba la? No?
Oo po, sir.
Mm.
Eh, sa gulay-gulay.
Sa gulay, mahal ang gulay ngayon. Pag binibili talaga ng tao yan, kailangan ng tao yan eh. O siya, sige po ah, Kuya Leonard ah.
Oh, oh.
Nag-harvest ng talong si Kuya. Bibigyan niya daw kaming talong. Sabi ko konti lang kasi kung marami ay masisira din ba.
Barasa, barasa, barasa.
Kasi dalawa man lang kami ni Kuya Arnel mahilig kumain ng nilagang talong ay.
Itorta.
Itorta, mga ganyan ah. Tama na yan kuya, tama na.
Kunti lang.
Mga limang piraso, tama na. Tama na yan. Hmm. Dalawa man lang kami ni Kuya Arnel kakain yan. Oh, dahan, dahan.
May mayroon. Malaga eh.
Ah.
Ayan oh. Sabi ni Auntie Hana,
Para
Kalabasa?
bigyan mo pa ng margoso.
Mayroon kalabasa, sir. Dala ka, sir.
Hindi na, tama na yan, tama na.
kalabasa.
Ang dami-dami na niyan eh.
Tama na.
Tama na yan. Huwag masyadong marami kay para may maibenta kayo.
Okay, thank you.
<laughs> Sige po, sir.
Sige, sige. Uwi na kami ha.
Oh,
O sige,
Thank you po, sir. Ah.
kalabasa ka.
welcome po.
<laughs>
Bye-bye. <laughs>
Salamat po, sir.
Opo, welcome po.
Okay, thank you.
Ah.